Siyang lasa. Beef wonton noodles, one hundred forty-five pesos. Cheers! one hundred nine pesos, siomai pork and shrimp. Oh, solid. Mm, famous soy chicken ng Nasugbu. Yan, one hundred forty-five pesos. Tikman natin. Ang sarap din ng pinaka-sauce. Matamis. Ang juicy ng chicken, guys. Mmm. Solid. Sarap. Crab rangoon, one hundred nineteen pesos. Mmm. Oh. Choco Panda for as low as ninety-nine pesos, three pieces na siya. Solid.
Salt and pepper fish, one hundred nineteen pesos. Ito, hakaw.
Sobrang nagustuhan namin yung mga pagkain dito kasi nga, kagaya ng sabi ko sa inyo kanina, napaka-generous nila sa serving. As in, ang dami talaga nung